Sa number eight, one hundred eighty-seven ka mga estudyante ang nag-graduate gikan sa senior high school sang Riverside College. Kabahin na diri ang isa nga nag-graduate with high honors nga sa tuanay na fail sa online exams. May report si Nico Delfin.
To our advisor, Sir Zami, thank you for encouraging me when I was
Emosyonal ginpabutyag ni Jelisa Espeliogo sa iya nga graduation message ang pagpasalamat sa mga manunudlo kag pamunuan sang eskwelahan sa ginpatigayon nga seventh graduation rites sang Riverside College Senior High School sa S M X Convention Center. Wala gintago ni Espeliogo nga na-fail siya sadto sa online exams, tubtob nga natigayon siya nga naka-adapt sa technology literacy program sang eskwelahan nga naghanda sa ila sa kolehiyo.
Like, daw nag-help siya sa akon to build pa gid bala. Like, naghatag sa akon more knowledge kung paano pa gid maka-learn using technology kag nagamit ko siya.
Sa one hundred eighty-seven ka mga senior high school graduates, si Espeliogo ang nagtapos bilang rank one sa batch. Magluwas sa nabaton nga high honors, nagbaton man siya sang Excellence Award in Work Immersion kag Conduct Award.
Goals is really to make our students college ready, and we do that through providing them with um, several weeks to be immersed in the different college programs, to be taught with the fundamentals and the basics of these programs.
Ang pagpabakod sang technology literacy sa bulig sang pribado nga sektor kabahin sa mga ginaduso ni Private Education Assistance Committee Executive Director Rodora Angela Fernandez Ferrer. Nagapati siya nga paagi sa pag-decentralize sang Department of Education, mas madamo nga mga kabataan ang sarang mabuligan kag mapahaganhagan ang educational gap.
Na on the average, ang grade twelve natin ay grade seven lamang ang level, no? Parang may limang taon na gap. Yung World Bank ang nag-estimate niyan na kung hindi tayo masyadong in agreement, no? Ah, nakikita rin naman talaga natin na may gap ang mga bata at senior high, dapat sana college ready, pero pag tinanong mo yung mga colleges and universities, parang hindi naman talaga lahat college ready at the end of grade twelve.
Si Fernandez Ferrer ang nagaserbe isa sa mga policy advisor sa natukod nga Congressional Commission on Education two ukon EDCOM two nga among nagahatag atensyon sa assessment kag evaluation sang education sector sa pungsod.
Baka kailangan mag-decentralize, no, ang Department of Education para mas ma-empower, no, yung mga divisions at regions. Baka kailangan ng mas ma- matinding, you know, public-private partnership para yung mga mga estudyante baka sa private schools na lamang kahit na bigyan ng subsidiya, no?
Si Fernandez Ferrer ang nangin speaker sa graduation ceremony sang Riverside College. Nico Delfino para sa Digicast Negros.
Release your inhibitions. Feel the rain on your skin. No one else.